Sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen. Tayo'y manalangin. Ang makapangyarihang panalangin na ito, mga mahal kong kapatid na lalaki at babae. Panginoong Hesus, sa gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Kinikilala ko na ang aking araw ay pinangunahan ng iyong mga pagpapala, at na ang bawat sandali ay isang regalo mula sa iyong mga kamay. Ngayon, nais kong ibigay ang aking sarili ng lubusan sa iyo at magpahinga sa katiyakan na ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Alam ko, Panginoon, na ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman nabibigo at na ang iyong presensya ang aking kanlungan. Kaya't ako'y humihiling na balutin mo ang aking gabi ng iyong kapayapaan, na ang iyong Espiritu Santo ay sumaklaw sa akin, at na ang iyong kapangyarihan ay magbantay sa akin habang ako'y natutulog. Jesus, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng mga alalahanin na sumusubok na agawin ang aking kapayapaan, ang mga bayarin na kailangang bayaran, ang mga relasyon na nangangailangan ng pagpapagaling, at ang mga pangarap na tila malayo. Alam ko na ikaw ang Diyos na nagmamalasakit sa bawat detalye ng aking buhay at na walang bagay na masyadong malaki para sa iyong kapangyarihan. Panginoon, idinedeklara ko na, sa gabing ito, ang iyong pangalan ang magiging aking proteksyon, na ang iyong makapangyarihang dugo ay sumaklaw sa aking tahanan, sa aking pamilya, at sa aking mga pangarap. Tinatanggihan ko ang lahat ng takot, lahat ng pagkabahala, at lahat ng insomnia. At idinedeklara ko na ang iyong pangalan ay magdadala ng kapahingahan sa aking katawan, kapayapaan sa aking isipan, at kagalakan sa aking puso. Salamat, Ama, sa pagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa, na ang iyong pag-ibig ay nakapaligid sa akin, at na ang iyong mga anghel ay nasa paligid ko. Ako'y nagtitiwala sa iyo. At alam ko na, sa aking pagbibigay sa iyo, ang aking gabi ay mababago. Panginoon, sa gabing ito, naaalala ko ang lahat ng pagkakataon na ang iyong pangalan ay nagdala ng kalayaan sa aking buhay. Ilang beses akong nawawala, at nang ako'y tumawag sa iyo, natagpuan mo ako. Ilang beses akong mahina, at nang ako'y tumawag sa iyo, pinatibay mo ako.
Ilang beses akong walang pag-asa, at nang ako'y tumawag sa iyo, binigyan mo ako ng bagong dahilan upang mabuhay. Jesus, ang iyong pangalan ay parang balsamo para sa aking kaluluwa. Kapag ang mga laban ay tila masyadong malalaki, at ang mundo ay sumusubok na pigilin ako, binibigkas ko ang iyong pangalan, at nararamdaman kong ang langit ay bumubukas sa aking itaas. Nararamdaman kong ang mga anghel ay kumikilos sa aking paligid, at ang iyong kapangyarihan ay nagiging totoo sa aking buhay. Sa sandaling ito, hinihiling ko sa iyo, Jesus, na ikaw ay manirahan sa aking puso. Na ang iyong pangalan ay parang apoy na sumusunog sa lahat ng takot, lahat ng pagdududa, at lahat ng kalungkutan. Na ang iyong pangalan ay parang kalasag na nagpoprotekta sa akin mula sa lahat ng kasamaan. At parang ilaw na nagbibigay liwanag sa aking mga daan. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, ang mga bayarin na tila imposibleng bayaran, ang mga relasyong naluluma, ang mga pangarap na tila malayo, at ang mga sugat na patuloy na sumasakit. Inilalagay ko ang lahat sa iyong harapan, dahil alam ko na ang iyong pangalan ay makapangyarihan upang magpabalik, upang magpagaling, at upang magbago. Jesus, hinihiling ko na, sa gabing ito, ikaw ay humipo sa aking isipan at alisin ang lahat ng mga kaisipan ng pagkatalo, ng kabiguan, o ng kawalang pag-asa. Na ang iyong pangalan ay magdala ng kaliwanagan sa aking mga kaisipan at na ako'y makapagpahinga sa katiyakan na ikaw ay may kontrol sa lahat ng bagay. Hinihiling ko rin, Panginoon, na pagpalain mo ang aking pamilya, na ang iyong pangalan ay maging isang kuta sa paligid ng aking tahanan, at na ang lahat ng aking mahal sa buhay ay makaramdam ng iyong presensya sa gabing ito, na ang iyong pangalan ay magdala ng pagkakasundo kung saan may hidwaan, pagpapagaling kung saan may sakit, at kapayapaan kung saan may alitan. Jesus, pinasasalamatan kita sa pagiging aking kanlungan, aking tapat na kaibigan, at aking tagapagligtas. Pinapasalamatan kita sa hindi pag-iwan sa akin, kahit na ako'y nakakaramdam ng distansya mula sa iyo. Pinapasalamatan kita sa pakikinig sa aking panalangin at sa pagtugon sa tamang oras. Sa sandaling ito, idinedeklara ko na ang iyong pangalan ang aking pag-asa, ang aking lakas, at ang aking tagumpay. Idinedeklara ko na, sa pagtawag sa iyo, ang aking gabi ay mababago, at ang aking bukas ay magiging puno ng mga pagpapala.
Naniniwala ako, Panginoon, na ang iyong pangalan ay sapat upang baguhin ang aking kwento. Naniniwala ako na sa pagtawag sa iyo, ang mga bundok ay lilipat, ang mga dagat ay magbubukas, at ang mga milagro ay mangyayari. Ngayon, Jesus, ako'y lubos na nag-aalay sa iyo, na ang iyong pangalan ang huling salita sa aking mga labi, at ang unang kaisipan sa pagdapo ng umaga. Naniniwala ako na, sa pagtawag sa iyo, ang aking gabi ay magiging mapayapa, at ang aking bukas, puno ng mga bagong pagkakataon. Sa pangalan ni Jesus. Amen.